Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Congressman Kiko Barzaga. Ito, birada na naman niya kay Senator Tito Sotto and Romualdez. Sabi niya, response to a comment made by Senator Tito Sotto. Okay. Yung comment ni Tito Sotto, sabi niya, mamatay sila sa sama ng loob. Directed ito sa mga minority bloc senators na nagrereklamo na tuta daw ni Romualdez itong si Tito Sotto. Kaya sabi ni Senator Sotto sa isang interview na baka hindi nila alam na si Martin Romualdez ang tuta ko, <laughs> sabi niya. Ano ba naman yan? Wala namang illegal yung ginawa ko. Pinagbigyan ko lang ang hiling ng speaker, isang speaker, House Speaker. Ano bang gusto nila? Awayin ko si Speaker? Mamatay sila sa sama ng loob. <laughs> Ito, response ni Congressman Barzaga. Sabi niya, baka ikamatay na talaga namin ang aming sama ng loob sa inyo ni Romualdez. <laughs> Pero handa kaming mamatay para sa Pilipinas. Wow, talagang palaban. Tapos dito po, naka-uniforme pa siya. <laughs> Ano ba ito? Reservist ba itong si Congressman Barzaga? Ano, nag-uniforme? <laughs> Hindi ka naman pwedeng magsuot ng army uniform kung hindi ka reservist. Naka-reservist. May ano, <laughs> may tapang. So, salamat sa magiting na kongresistang ito na siya na yung nagiging boses ng Gen Z. Kaya maraming nai-inspire ngayon ng mga Pilipino, hindi lang Gen Z. May nabasa akong comment kanina na Congressman, saludo kami sa inyo. Paabot aming pasasalamat kaming taga Davao. Davao City ba? So, nagkakaroon na ng ano eh, na-unite ni Congressman Barzaga ang taong bayan dahil sa ipinapakita niyang pambihirang tapang. Hindi siya natatakot banggain. Pati na nga ang Pangulo, hindi lang Senate President, hindi lang Speaker of the House ang binabangga niya, pati na ang Pangulo. Sabi niya sa kanyang mga post na Kaibahan sa Pilipinas, kumpara sa ibang bansa, no? Maybe Nepal or Indonesia, ang presidente ng Pilipinas takot sa House Speaker. Sabi, oh. Ano pa yung sabi niya na huwag niyo nang, nanawagan siya sa taong bayan, huwag niyo nang awayin si PBBM dahil ang kasalanan lang niya ay sumusunod siya sa utos ng Speaker of the House. Oh, inamin niya na supporter siya ng Uniteam nung una. Bumoto siya sa PBBM and <laughs> VP Sara. Sabi niya, malay ko pa naman na ang magiging presidente ay si Romualdez. Kaya ang tingin niya, si Romualdez ang nagpapatakbo sa ating bansa. Na bagay na tumugma sa pahayag ni Senator Imee bago mag-eleksyon noong May 12. Sabi niya, hindi na Marcos ang gobyerno. <laughs> Ang gobyerno ngayon nagpapatakbo sa Pilipinas, Romualdez and Araneta. So, may pinaghuhugutan ng ano, pinaghuhugutan itong kongresistang ito at ipagdasal natin siya. Dahil kailangan natin ng mga leaders na katulad niya na handang banggain kahit sino para sa taong bayan. Sabi nga niya, handa kaming mamatay para sa Pilipinas. May isang post siya, sabi niya na I counted the cost already. Alam ko, matindi ang aking binabangga. Kaya lang, bilang isang sundalo, sabi niya, hindi naman ini-expect ng sundalo na pupunta sa gera tapos uuwi na ligtas na ligtas. I am willing to pay the price. Ito na, yung paying the price. May umaatake sa kanya, sinisira ang kanyang credibility. Kaya lang, binabasa ko ang mga comments, mas marami talaga, halos 90% pumupuri, humahanga sa tapang ng kongresistang ito. So, yung pasabog niya ngayong araw, bantayanan natin dahil baka daw mapalitan na si Speaker Romualdez within this week. Kaya lang, bad news, sabi niya, ang papalit si Sandro Marcos. O, sige na lang. Basta mapalitan. <laughs> Dahil <coughs> ang galit ng taong bayan, hindi mo na, parang bulkan, nasasabog na eh. Na wag naman sanang matulad tayo katulad ng Nepal and Indonesia. Marami na tayong pinagdaan ng ganitong political turmoil panahon ng Aquino administration.
So, kudita, nagpapatayan, sundalo sa sundalo, lalo na yung December of 1989 na kudita, yun po ang pinakamadugo. Maraming nalagas, civilians and soldiers alike. At ako mismo, nasama ako sa kudita na yun. Kaya ayoko na, ayoko ng violence. It will not solve anything, yung violence. Kaya protest march lang. Kaya September 21, punta tayo. Kaya lang, nasa Mindanao ako. Hindi ako makapunta ng Luneta. Abangan ko na lang kung saan yung malapit na, kasi ang alam ko, nationwide rally to. Kalimutan na natin ang ating mga differences, yung Dilawan, Kakampink, o Duterte, whatsoever. We have a common enemy. Corruption ng mga, una, politiko, mga utak, collusion with DPWH, other government officials, and then collusion with contractors. Yan ang kalaban natin. Kaya sabay-sabay tayong sisigaw, mag-ingay, para maramdaman nila yung galit ng taong bayan, para tama na, sobra na, kawawa ang susunod na salinlahi kung wala tayong gagawin ngayon. Kaya lang, please lang, walang violence dahil it will not solve anything pag magkaroon ng violence. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako para itong tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Nakaabot naman gid ang sin. Salamat kaayo sa naghatag ani.
Isa sin.
Dalawa.
O karon unsa inyong maistorya nga maayo na inyong atop oh, nakabalay na gyud mo og bag-o.
Unang-una, salamat gid kayo sa Ginoo. Og labi na sa kuan nag-sponsor og sa naglantaw ani nga video. Salamat gid kayo sa inyo. Kay dili kami makabalay kung wala mi tabangan. Nagpasalamat gid kog dako sa Ginoo nga naa siya gigamit nga tawo aron nga matabangan mi, makabalay mi. Kay lisod gid kayo ang panahon karon kung wala lagi mi gitabangan, dili gyud mi makabalay kay wala mi kwarta nga ay papalit namo og gamit sa balay. Basta nag
Og hinaot unta nga magpadayon ni nga tabang para daghan pang matabangan. Daghan kaayong salamat.
O sige, salamat kaayo.
Bye-bye.
Oo, sige, God bless.
<laughs> God bless.
Ah.